So, what's up guys, no? Yan, office work muna tayo around 7:28 PM, February 4, 2025. Ito ang tinatawag na conference room. Yan o. Dito ay na-accommodate ni Master yung mga authorities, no? Yan. Dito lahat. Immigration, custom, health and sanitation, yan tinatawag na PSC, no? Tsaka most important thing yung pinaka ano, tawag ron, yung mga ano, Hapag-Lloyd tsaka NYK, no? Mga ganun. Classification Society, sorry. Yun. Dito ako gagawa ko ng provision. Yan. Order ng provision, sorry. Dito rin ako nag ano ng inventory. Pagkatapos ko mabilang ng physical, gagawin ko naman, itatype ko, tas yun, i ano ko kay Kapitan, tas for checking and verification niya. After that, isisend niya sa company. Kapag ano, yun, once na natapos na, yun, sa IFS na tatawag kasi meron kaming catering management. Sila yung ano, teka. Hello! Hello, hello, hello. So, ayun, nabitin ako kasi dumating si Chief Engineer, nahiya ako eh. Yun, dinedit lahat ng aking provision inventory at saka food order ng provision, yon. Alright. Ayun, 7:30 PM. Pagka after kong luto, linis sa kusina, ito naman ang aking gagawin. Alright, office work. Sa Gothenburg, Genoa, ay dito Gdansk, tapos Genoa, tapos dito naman Unigalaxy. Alright. Guys, yun, napapano rin ako na syempre hindi naman temporary or permanent tong pagbabarko. Kaya lahat, yung nakabakasyon ako, hindi naman totally lahat. I mean, sorry. Mga dalawang sideline na ginawa ko bukod sa Lalamove na 4 wheels na 300 kg above or 600 kg, no? Kumikita ako ng 2K or 2.5, 2.6 na yun. Malinis na yun. Labas na yung gas tsaka yung mga nilala per day. Pero may nauna pa ron eh, yung nag-flash ako, bumalik ako ng pag ano, rider rin ng flash delivery, ng rider ng yan, ng flash delivery rider. Share ko lang, no? 700 pesos per day, no? Tapos may incentive ka. Maganda naman yung company. Sa Facebook lang ako nag-apply kasi ngayon nga nagpaplano na akong mag ano to, magkaroon ng alternative na Dinadahan-dahan ko nang mag for good sa Pilipinas. Ayun, kasi hindi nga permanent rin sa pagbabarko. Ang tanong ko ay hanggang kailan. Pero ako naman, yung pinaka main goal ko is matapos lang yung dalawa kong anak. Ayun, meron lang akong share na video ng mga nakaraan ko. Ayan, panoorin nyo na lang guys. Thank you. Please like and share and subscribe. Kung okay lang, thank you. Mamaya na ulit.
Ikaw muna.
Thank you, te.
Gulat ako sa'yo.
Thank you po. Laglag lang sa kasama.
Ah, sige, una ka. Thank you, ma'am. Dito.
Harap ka dyan niya eh.
Ha?
Ito na area mo ya, dito hanggang doon.
Paano?
Sa dulo na ito ya.
Ito dito area ko.
Apa, dulo-dulo na ito. Yung crossing niya, lalagpasan mo lang yun niya.
Oo. Oo.
Tapos yung pinakadulong crossing niya, andun yung tennis club ya. Sa dulong-dulo nun yung dead end. Babalik ka. Tapos yung kaliwa na yun, SL yun.
Ang kaliwa?
Dulong-dulo na ito ya. Tapos yung tennis club, dulong-dulo rin. Dead end. Tapos yung kaliwa doon, kaliwa, crossing yun yun, makikita rin eh.
Kaliwa dito sa inyo yan. Ayun yung kaliwa ya sa'yo.
Oo.
Dulong dulo na ito yata sa kaliwa.
Dulong dulo, kaliwa.
Kaliwa. Yun, yung F. De La Cruz, Lagman.
Oo.
Ayun na yun yan.
Ito yung carnival.
Ah, carnival yung
Ah, hanapin ko na rito. Tapos, anong pangalan ng gate na binigyan natin ng ID?
Dito ka lang rin lalabas ya, pag ano mo.
Ah, Kanan lang ako.
At kanan ka.
O, sige. Tapusin ko to hanggang ano, maubos. Ah, ano unahin ko yung mga malaki?
Number 5 yan, may number 5.
Ah, sige, sige ah. Oh.
Meron ka dito eh.
Ha?
Meron ka dito.
Meron ako dito. Sige, sandali lang. Yun oh. Testing, unang deliver. Alright. Ano sa pouch?
Ikaw muna yung cellphone mo ya.
Oo. Naku, hanapin natin. Thank you, thank you. Bye-bye.
Hindi tayo.
Oo. First day. Ano ba yun? Ano ba yun? Number 5, Carnival.
Mga
Are you sure you want to call? Yan.
Ano pangalan niya?
Ah, ito. Ito, ano? Wala. Wala. Si ano? Si Lore.
May load ya?
Meron.
Ayun mo.
Ha?
Meron ka rin 7 niya.
Ah. Dito ba yon? Wala ba nalaglag sa akin? Baka, buti sila nalaglagan, no? Masarapan mo ako.
Paano yung sort na yan, neto ya?
Ay, wala. Wala. Walang ayaw mo, no?
Mga number. Wala.
Bahin ko sa isang cellphone ko, baka matawagan ko. Wait lang, ah. Marami kami. Yung may mayon, yan.
Yeah, ito.
Apo. Yan, yan po.
Yan.
Thank you po, sir. Shout out po, sir. Shout out.
Shout out, Sailor Moto.
Ah, thank you po. Thank you po, sir.
Thank you, bro.
Opo, opo. Salamat, sir. <clears throat> I don't mind.
147 naman, no? Ang aking pupuntahan. Konti na lang. Konting karami na lang. Ay. Pansamantala lang. Para meron tayo. Sa number 147 pa tayo.
Yeah.
Alright. Sa 147. Ano? 147 Carnival Street. Merienda na, nag-order na ako. Kala ko'y tapos na kagad. 140, 145, saka 147 pala, no? 145, saka na. 145, saka 147. Uy, 46, 30. Ano? Parang hirap hanapin, ah. Ito, 145. Speed limiter. Alright. Hanapin ko ang pangalan ni, saan ito? 145 ito. Si bayaran. Ano? Patay natin, baka madiskarga ang baterya. Sayang. Ito na siya. Ayun, oh, sakto. <laughs> Alright. Tapos, ano, lapit lang, di ba? Tao po! Tao po! Wala tayong tao. Disgrasya, parang walang tao. Tao po! 145. Tao po! I-ano ko lang po sa yung address eh. Picture ko lang po sir yung address. Customer time. Save signature, confirm. Thank you po, sir. Opo, salamat po. Si ano naman, susunod. Si 147. Sino naman to? Kaya rin babayaran, Mark.
Miguel Torres. Cindy Naguit. Number ito, ito. Ayun. Yolanda Cruz. This is it, pansit, no? Ayun. Tama ba? 218 ang kanyang. Tao po, magandang hapon. Flash delivery po. Okay. Nakatapos na ako ulit sa 28. Ayan. 28, no? Tapos na ako doon. So, ayan, tapos na ako dyan. Ito lang natin ito, 40. Tsaka ito, ito madami, tatlo, 40. Tapos na rin. Ganda, may hawak akong cash, no? Ito. Ayos. Tapos na rin siguro, 40. Punta ako sa number na? 28. Ano ba ito? 20. Ah, tapos na 28. 17. 17.